Ibigay mo na.
Labas ako maya maya.
Wala ba?
Ingat kayo.
Energy! Energy! Wala. Energy!
Huwag magkaon.
Energy!
Ay guys, Merry Christmas sa inyong lahat dyan, mga kababayan ko, mga Pilipino. Ayan ang aking lahi. Tingnan nyo guys. <laughs> Ang mga lahi na to. Mga lahing ano to.
Kasi,
Matatalino. Ayan ha. Ayan ang kapatid ko. Galing ng Mandaluyong. Ayan tatay ko kumain. Ulam niya sabaw na bangus na walang sinigang, walang maasim.
Uwi lagi dali.
Kain na tay. Kain na.
Tago mo sa akin yan.
Ala, guys! Andito na lang isang kurimaw. Itatago daw yung mga pamasko ng kanyang kapatid. Siya daw ang magtatabi. Ayan, oh, yan, yan, yan. <laughs> Yan yung nakaitim na yan.
Dodoble yan.
Dodoble daw. Niminomodos na naman yung kapatid ko.
Dodoble yan.
Doble daw mukha mo yan.
Bisa mo na.
Ay, gano'n. Ano ba yung paubo-ubo dyan?
May bata ka na.
Akala ko eh.
May bata ka na.
Yan. Andito si Bato.
To. Bingi-bingihan ka na oh.
Gutom ako eh.
Ay, gutom.
Ah, ito si Bato, namasyal sa bahay ko.
Biyahe ka agad?
Ano to si, ano sino yung si Bato? Hindi.
Tugan.
General.
Ah, General Bato. Yes.
Batugan.
Ayan, General Bato, pwede ba kitang ma-interview?
Bato, tas God.
<laughs> Ah, saan po kayo galing ngayong araw na to? <laughs> Sa Earth? Ah, ano po yung pinanggalingan sa Earth? Ano po yung mukha doon sa Earth? Ano yung mga surroundings ng Earth?
Mga Mongoloid.
General. Ah, yun pala. Katulad sa atin, mga Mongoloid. Okay.
Dahil katabi mo, Mongoloid.
Ako? May alien ba?
<laughs> Mongoloid. Aray ko! Ano ba to? Ayan ha, mga babayan, Merry Christmas sa inyong lahat ito. Nandito kami sa loob ng aming munting tahanan. Ah, paminsan-minsan tawanan lang kahit maraming problema. Ayos lang yan. Ayan, yung isa kong apo nasa hagdanan kumain. Oy, ba't nandiyan ka kumain? Ito yung lamesa. Sa bagay, ang lamesa ko ay maraming laman. Yan ang lamesa ko. Hindi maintindihan, no?
Maraming laman na walang laman.
Maraming laman na wala namang laman. <laughs>
Importante may
Sa nagbayo. Kaya anak kami.
<laughs> Ito yung aking isang anak din na nanggagaling to sa Japan. Ito yung kararating lang itong araw na to. Ito yun eh, gusto ko sanang interviewin ko kung bakit eh pumunta siya ngayong araw ng Pasko eh sa Pilipinas. Oh.
Ah, anak, ano ba?
Pili ko.
Bakit nandito ka sa Pilipinas ngayon?
Ambot ma.
Ano bang dahilan kung bakit? Mamasko ka ba or ikaw magbibigay ng pamasko sa amin?
Mamas ko.
<laughs> Mamamasko daw siya. Ayan ha.
Ano na syuta niyan?
Ah, syota.
Ayun, shota tigil.
Sinapag-usapan ng syota.
Ay, shota.
Nasaan daw ang syota mo?
Ano yata syuta niya eh.
Antipolo.
Sa Antipolo daw.
Wala na yun.
Guys.
Hanap na iba yun.
Agoy! Maghanap daw ng iba.
Yan si Inday to.
Hayaan mo na guys. Walang ka...
Doon magpapas ka.
Sagay?
Ha?
Ino na?
Wala, nagyaw-yaw lang ko, tay.
Ha?
Ayan si tatay ko. Kain-kain ka lang dyan, tatay, ah.
Sobrang lamig.
Merry Christmas and a Happy New Year to you, my dear father. Ayan. Uy, paano yan?
Hoy!
Wala lang.
Nabulunan.
Nilalabanan niya yung ano, oh. Tignan mo, mahirap matanggal mo.
Sensya na, magulong magulo, magulong magulo, pero okay lang yan, guys. Okay lang. Ayan, ayan ang ano ko. Ayan ang kapatid ko, guys. Nasundan ko. Ito naman yung aming bunsong kapatid na si General Bato. Ayan.
Marinig ka ni General Bato, pagalitan ka pa.
Bakit sila nang babato?
Batugan nga.
<laughs> Ay, kamukha ka nga si Bato. <laughs> Hindi. Joke, joke!
Kasi nga daw, to, narinig mo yung apo mo, kasi kalbo ka, kaya bato ka.
Joke, joke lang. Ayan, si Bato. Ayan. Wala naman. <laughs> Ano daw?
Kasi kalbo ka, kaya bato ka. Sabi niya nga.
<laughs> Ano, Katarina?
Kabuka
Ay, ambot ni mo. Uy, kanon pa, Dudong?
Tawa na. Kaya na ako.
Kanon, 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 kain, kain.
Huwag ka mahiyo. Ubusin mo sa order mo.
Kabit natin to, Dayo.
Lagyan mo tubig ko.
Para may backdrop tayo.
Ang aga ng aking mga bisita.
Kaya ibigay.
Kaya't ibigay mo na.
Bukas.
Christmas banner. Na, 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 na.
Suntukin mo, Lucian! Lucian!
Saka na lang yung Christmas bonus niyo sa akin.
Lucian!
Pag yumaman na si Lola.
Di, ano,
At saka si ate.
May wifi kayo, te?
Isa pa, isa pa.
Ha?
Nakakunik yan, di ba?
Ay, Coco, tawagan ni tito mo.
pag namamasko ka, pabalik-balik ka doon sa tao, hindi.
Ako balik-balik.
Balik-balik, gagalitan ka nun. Binigyan ka na, bawal ka pa ulit.
Bawal na bumalik pag galing na.
Ay, Dudong.
Kasi iba na naman.
Galing dito, te.
Ngayon, dala ito, dala-dala ng bag. Wala na ako sabi.
Fuck you.
<laughs>
Laman yan, ayun, oh. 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 May napamaskuhan ako, oh.
Lala, te.
Oh.
Ta, baka ma-drop ang din siya.
Oh. Oh, kanino pangalan? Oh, Merry Christmas, Blessing. Oh. Oh, magkano laman?
Yan, sige, sige. Pakita niyo yung laman.
Ay, ano, putak.
Ay!
Ay, ulit, ulit.
Huwag na! Baka may 1,000 yan. Ay, oh, galing ah. Kanino galing yan, Dong?
500.
Sa akin?
Ah.
Oo, oh, mamas ko daw ng ano mo.
Binigyan na kita kagabi.
Dahil kabit na.
Enough na yan, ha? Enough na. Ayan, guys.
Oo.
Guys, panoorin niyo yung aking YouTube channel. Bebeth Gabasa, pakishare.
Saan mo ito lalagay mo?
Gabasa. Yan. Pakishare, likes, and subscribe, guys. Thank you very much. Merry Christmas and a Happy New Year.
Kasi inaasar.